Hi guys, ari kami di sa sa baybay sa Casanayan.
O, tapos magsalita ka lang kayo dyan.
Di manami gid diri sa amo niya kaya nga amon diri nga seafoods diri sa Casanayan sa Pilar.
Yes.
Manami ina diri kag matulo tamis ang iya nga sabaw kung maluto mo dahil sa
Hindi ka naman maintindihan.
Sabi namin ng drone. Ganda. Oh. Pa pabidyo na pa, pabidyo eh. <laughs> Walang kadala-dala makagat ng ano eh. Ay. Ito na lang.
Ano tuloy ako?
Wala, ginabi ko.
Ay, ganito, ano mo kami yan? Ikaw yan ang gagawin mo mag-video.
Di wow.
Hi, guys! Gaganyan. Ito lang dyan, drone kaya ako.
Gawa kami human drone.
Ganun talaga, kahit ikaw, hindi ka ka dyan.
Ganda ng bundok.
Tayo na sa ako.
Maganda nga ito, wala pang araw eh, no?
Oh, kapalay ko ito, nabalik na.
Ay!
Ay, na kayo. Kami na rin na maligo.
Ang sabaw mo na. Ah.
Hindi mo lang yung dala yung tubig eh.
Hindi na rin umalis na ni ay,
Live video.
Ano eh?
Ako, ako ya.
Diyan ako na.
Kuya, wala ako nila sini nga mga manggarangon dito no.
Ano?
Hindi mga mamugsa pa sa ako, pakialam ko sa inyo.
Wow.
Hindi, hindi ka pag, pag ano ba nila yung ah.
Langoy ka. Dive.
Mga ngani kung awayan na mo
Hindi ako marunong. Yan, di ba floating?
Ano ano gusto mong bilat inamo kasi? Huwag mo na lang niya magkuhan.
Ah, nag-floating. <laughs>
Gani siya na lang yung siya ya.
Ako na lang lang. <laughs> Drone mo, dali.
Oh, drone! Drone!
Ay! Hindi naman sabi mo.
<laughs>
Hi guys! Hi guys!
Ay, guys, puro na. Ay, guys.
Hi guys!
<laughs>
Hi guys, ari kami di sa sa baybay sa Casanayan.
Oh, tapos magsalita ka lang kayo dyan.
Di man nami gidiri sa amo niya kaya nga amon diri nga seafoods diri sa Casanayan sa Pilar.
Yes.
Manami ina diri kag matulo tamis ang iya nga sabaw kung maluto mo na sa maluto mo na nasa namion ginadi mo.
Hindi ka naman maintindihan. Tagalog ka dyan.
I-translate ko na lang sa Tagalog. Pag nagpunta kayo dito sa amin sa ano sa Barangay Casanayan sa Pilar, pag nagkaon ka, pag kumain kayo ng mga seafoods namin dito, yung kanyang sabaw, Tamis.
Kasanayan pila. Kapis. Manamis namis.
Soup manamis-namis.
Yeah.
Kaya let's go na!
Tamis-tamis.
Wow!
Come on, let's go.
<laughs> Oh, let's go. Ang ganda ng ano, oh, ng ano, ng langit.
Let's go.
Ganda ng langit.
Harap na, harap na guys!
Perfect.
Dayuhin nyo na ang kwan, ang Barangay Casanayan.
Barangay Casanayan. Barangay. Pilar Capiz.
Yes. Let's go. <laughs> Wala ka mang gabasabi sa buhok.
Bawal mapag ina, mawala na iya kwan, sayang lang.
Ah, sayang. Tiis ganda ka pala. <laughs> Tiis ganda ang peg. O, dito ka lang. Ayaw ko dyan pumunta.
Hindi ka to ka to.
Ah.
Ganito ito. Malalim na doon.
Di ah, mababaw man lang. Mababaw mo tagahawak.
Tagali.
Ang ganda pala dyan. Ang daming ano.
Baka makagat ka na naman doon ng ano.
Kaya dito na ako eh.
Hawak.
Napapasukan na naman ng...
Wala na to si Dino, ne?
Wala man to tao.
Ala.
Wow!
Kalma, kalma, kanina di ka dong tao.
Oh, kuanay.
<laughs>
Ano be?
Wow, legs! Wow, legs! Katulon, balanti ko na. <laughs> Aber na ya, katulon balanti ko niya. Swabe, managya ako, latabla.
Wala sila sini.
Ah.
Ako lang meron sini.
<laughs>
Kayo meron kayong mga piso-piso? Ako lang meron.
Oo. Sa kanila, flawless, ito ya, polka dot. <laughs> Polka dot. <laughs> Kakaiba ya, polka dot. Ano, ano yun? Ah? Pupunta tayo doon naman yung ano, ang dating ng isda. Para mabidyoan.
May hangover pa ng ano, ng tsatsa kahit walang tulog. <laughs> Pare, oh, busy-busy oh.
Lalaro.
Ah. <laughs>
Oh.
Pupunta tayo doon, oh.
Mm. Yan sila yun. Oh. Gagawin kayo. Magbihis ka na.
Ang ganito. Pinapala ko pa rin para no pa tumaas.
Ay, para panta.
Hindi, hindi pantay eh. Ano ba nila eh dati?
Drone, naka-drone tayo. Kunwari may drone.
Kuya, nakaroon daw. Oo. May stick eh.
<laughs>
Kunwari lang yan.
Tayo sa Casanayan, Pilar Capiz.
Mga
Lani.
Ano yung ano? Padala doon isda, oh, hindi ba yun?
Gabi.
Ha?
Karga sa barge ang ang ceramic ya kuya.
Hindi ba yun?
Ano?
May mano-mano namin pinapakyat yan eh.
Ay,
Sa truck. Tapos truck.
Dapat doon na lang pala eh.
Ano naman pababa.
Oo.
sayang.
Pwede pa, oh. Malapit lang naman.
Pwede na lakarin papunta doon eh.
Nakabox na yan.
Ay, nakabagsak.
Balik ka doon.
Alright, mga Tatay Rides. Punta namin yung ano, bangka doon sa ano, laot. Bibili kami ng ano, isang box na isda. <laughs> Oh, dito, hindi. Dito, hindi.
Yan, titingnan natin kung ano yung
Ano tayo? Oh, meron, meron silang isda. Meron sila. Kuya, may huli kayo? May huli kayo? May huli kayo?
Hindi nyo na kaya.
Walang bangus, wala bangus.
Wala.
Hindi, wala bangus.
Ispa na yan ako kunin yung bangos.
Sa pispan.
Ah. Ano lang meron kuya? Pusit lang?
Isda rin.
Anong isda?
Hindi mo alam yun mamaya.
Kalinuan.
Dalinuan.
Ayaw nila nun?
Eh, alam na nila yan. Doon na daw, dadalhin naman yan doon.
Ano, dami isda siguro. Ayun siya sa kanya. Ilang araw kayo kuya sa dagat? Ah, isang araw lang? Ay, kagabi lang? Kagabi lang pala sila umalis. Ito lang yung gamit nila. Styro. Isang, ano, kagabi lang nila sila.
Meron pa yun, no? Ay, wala.
Wala na yung isang styro. Gamit din. Ito na yung ano, yung isda na sa styro. Doon doon nila i-ano sa, ano, ipangpang. I-segregate yung mga isda. So, pipiliin pa nila yun. Bibili sana kami doon. Kaso sabi, hindi daw doon daw sa pangpang. Tingnan nga sana namin kung ano yung mga huli nila. Pero sabi niya kanina yung mga pusit daw. Tsaka yung isda na hindi ko maano kung anong klaseng isda yun. Bale, gabi sila umalis. Dumating sila ngayong umaga. Maganda lang pag ano, walang bagyo. Yun, may mga huli dito talaga. Pag di ka sanay sa ganitong trabaho, talagang mahirapan ka. Buhay dagat ganito eh. Buhay dagat. Asa sa yaman dagat. Dito pala ilalatag daw eh.
Napagod lang kita.
Ito sumulit na rin siya.
Ay, ang dami, sariwa.
Ah, to?
Ito to?
Why, nagpuli na to. May mga kwanta to dahil sa kasayan sa kalubyan.
Ano, sarap. Anong tawag sa isda na yan?
Ay, ay.
Hmm?
Dalinuan.
Hmm? Yung may ginto-ginto.
Amula na inyo lukos.
Lukos.
Naglag yun.
Lukos, pusit.
Manong damo kasi sila. Nagka naman sila sa kung ano eh, kung bilang ko audio.
Duwa
Kuwan ka na sa lukos.
Mga fresh yan, tatay. Fresh from the sea.
Nga, mga maganda.
Hmm.
Fresh from the sea.
Yung sariwa, ang sarap yan. Kilaw, ha? Sarap kilawin yan.
Tingnan na natin.
Hindi natin, mas masarap to, paksiw.
Pila ka ba kilo imo tanaw?
Anong tawag dito to? Ay, isda? Hmm?
Dalinuan.
Kalinuan.
Kurang mabilin din nga tunaw kung gusto mo yan gagmay.
Ito na masarap ano yung kilawin yung lili- maliliit.
Oo. Mapait niyo.
Dami pusit to, lupus.
Sarap yung maliit.
Wow.
Mapait.
Pwede kaya kainin na ito ganito eh, no?
Hindi wow.
<laughs>
Kung kaya mo.
Ito, maliit na maliliit, pwede kainin. Isuka lang.
Oo.
Ito, mga ganito. Oh.
Mm.
Sarap ito.
Mm.
Hindi na po naging hilaw.
Ano, binti. Marunong ka na ngayon mag-Tagalog.
Hmm. Namin, ade ang manok.
Ito ano to? Isda din yan.
Kasi ko ang dala ni dayon ang kuno. Ang mabilin di sa kay may may
Ganyan mo na namit. Ano yung nadubuhan.
Ay, ito kaya pampaksiw din. Masarap to eh.
Ibutang pa ganito.
Dua na lang sa kilo may.
Uwi na po. Tara na, makunong ako maligo.
Ang galing, sabay-sabay na tayo.
Ayun.
Ako na nasa gasul kinakay na.
So, eh mula na yang tunaw ya oh.
Sa kilo ko sa paniguro ka. Sobra na. Sobra na. Itong pa lang sa...
Sa loob na lang kayo.
Ay, sus, Ginoo, hindi na niya ako.
Ilang baylo ilang.
Nami gani na. Ang tayo lang imo, pero akong presyo. Marada na.
Pila kilo imo? Ha, ham, hambal na.
Ubusa ta. Ubusa gani da.
Hindi ka man.
Puta.
Pamilin ka.
Ang bagudlong yun.
Pero dalawang kilo nito. Bahala na yun, halo-halo na lang, pampaksiw.
Dos and kwarto.
Sabi niya, mamaya na lang daw kwentahin.
Oo.
Ilang kilo yung pusit ko yan? Lahat? Tatlong kilo?
Ah, uh, bali apat ka city gram, isang kilo o one and one fourth.
Apat? Isang kilo.
Ito yung gusto ni Maricon eh.
Hmm, pero lahat yan, apat na kilo na.
Sobra ba? Bali lima.
Lima. Hmm, tapos dalawang kilong isda.